Ang Alay ni Abraham. Si Abraham ay lubhang nalungkot sa pag-alis ni Ismael. Ang pagpapaalis sa kanyang unang anak ay talagang naging pagsubok sa kanyang pananampalataya. Ngunit nais pa siyang subukan ng Panginoon.
Abraham, kunin mo ang iyong nag-iisang anak na si Isaac. Pumunta kayo sa bundok at iyong ialay si Isaac.
Ano? Isakripisyo si Isaac? Ang nag-iisa kong anak? Hindi. Baka hindi yun ang Diyos. Isang bangungot lamang yun.
Masama ang loob at labis na pagkabagabag ang nararamdaman ni Abraham sa pag-iisip na kailangan niya ring isakripisyo ang natitira niyang anak.
Tama. Isang bangungot lang yun. Ngunit hindi ako nagkakamali sa boses na yun. Kapares ito ng aking mga naririnig at nakakausap. Hindi. Hindi ko ito magagawa. Posible kaya na hindi yun ang boses ng Diyos? Kung talagang iyon ang gusto ng Diyos, kakausapin niya akong muli. Hindi sa aking panaginip, kundi habang ako'y gising. Hindi ko dapat iniisip ng ganito to. Hindi magtatanong ng dalawang beses ang Diyos. Oo, ang Diyos nga yun. Siya'y susundin ko. Hindi ko man lubos na maintindihan ang kanyang gawain. Ako'y sumusuko sa kanya.
Saan mo dadalhin si Isaac?
Ah, siya. Sasabihin ko sa'yo pagbalik ko.
Pero,
Nasaan si Isaac? Isaac? Isaac?
Ito na po, ito na po.
Oh, Isaac, saan ka galing?
Naisip kong pakainin muna ang ating mga alagang hayop bago ako umalis. Baka kasi matagalan tayo sa ating pagbalik eh. Tama ba?
Oo, tama ka anak.
bakit mukhang alalang-alala ka, mahal?
Wala mahal. Dapat na kaming umalis.
Sigurado ka ba?
Oo, wala ito. Halika na, Isaac.
Mag-iingat ka, anak.
Salamat, inay. Paalam.
Pagsapit ng umaga ay dinala ni Abraham si Isaac sa bundok ng Moriah. Nagdala sila ng punong kahoy at makakain. Ito ay isang mahabang paglalakbay.
Saan ba tayo pupunta, Ama?
Tayo ay pupuntang Moriah, anak.
Gaano kalayo yun?
Hindi naman yun masyadong malayo. Malapit na tayo makarating doon.
Bakit ba tayo pupunta doon?
Tayo'y pupunta doon para magbigay ng alay sa Diyos.
Sinabi ba sa'yo ng Diyos na ikaw ang magbibigay ng alay?
Oo, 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 anak. Sinabi ng Diyos na magdala ako ng aking iaalay.
At pagkatapos ng isang mahabang paglalakbay, sila ay nakarating sa Moriah tulad ng utos ng Diyos.
Whew! Nakarating din tayo sa tuktok. Dito ka ba mag-aalay, Ama?
Oo, anak.
Ngunit, meron lamang tayong kahoy at apoy.
Ah, ang Diyos ang magbibigay, anak. Magbibigay ang Diyos ng tupa. Hindi ko kayang gawin to, Diyos. Hindi ko kaya.
Saan ko ilalagay ang kahoy, Ama? Ama! Ama!
Una, si Ismael. Ngayon naman, si Isaac.
Ama, umiiyak ka ba?
Anak?
Anong nangyari?
Wala, anak. Uminom ka ng tubig.
Ama, ako ba ang sakripisyo?
Ano?
Ako ba ang iaalay mo sa Diyos?
Hindi ko alam kung paano sasabihin to sa'yo. Pero oo, tama ka.
Ngunit, ano ba ang aking ginawa?
Hindi, anak. Huwag mong isipin yan. Hinding hindi magagalit sa iyo ang Diyos. Mahal ka niya higit pa sa pagmamahal ko sa iyo. At ikaw ang pinakamamahal ko higit pa sa lahat ng bagay dito sa mundo.
Alam ko yon, Ama. Sige, gawin mo ang sabi sa'yo ng Diyos.
Napakabuti mong anak.
Saan mo gusto ialay ang iyong sakripisyo?
Humiga ka roon. Anak?
Basta, gawin mo ng mabilis, Ama.
Abraham,
Ano yun, Diyos?
Bitawan mo na ang kutsilyo, huwag mong sasaktan ang bata. Ni hindi mo ipinagkait sa akin ang iyong anak. Ikaw ay pagpapalain ko ng lubos. Palalawakin ko ang iyong lahi ng milyon-milyon.
<laughs> Salamat! Maraming salamat, O Diyos! Isaac! Isaac, anak ko!
Tumingin sa paligid si Abraham at nakakita siya ng isang lalaking tupa sa may kakahuyan. Ibinigay ng Diyos ang lalaking tupa para sa pag-aalay. Inialay ni Abraham ang lalaking tupa sa altar ng Diyos. O mga bata, ikaw, ano ang iaalay mo sa Diyos ngayon? I-comment ang inyong sagot at abangan ang susunod na episode tungkol kay Jacob at kay Esau. Huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa aming channel para tuwing linggo makakatanggap ka ng notifikasyon na kami ay nag-release ng bagong video para sa inyo. O siya, kita-kits sa susunod na episode!